Magandang umaga ulit sa inyong lahat mga boss. Dito pala tayo ngayon mga boss sa Lancaster project natin mga boss. Ayan, uh, silipin ulit natin yung project natin dito. Yung pinakang uh, mga niretouch pala natin dito mga boss. Ayan, kung makikita natin is uh, okay na to pala mga boss. Ayan, na, na-retouch na natin yung pinakang uh, may mga lagpas-lagpas. Yung pinakang uh, T V console pala natin dito mga boss is uh, nakapag-start na rin pala tayo mga boss. Ito na pala yung uh, pinakang uh, ay yung top nung pinakang T V console natin mga boss. Uh, nabuo na natin. Ayan, tapos yung dito mga boss sa taas, ayan, na-retouch na rin natin to. Ayan, isang kulay na siya. Tapos itong mga sa side na to. Uh, tapos ayan. Ito, retouch na rin natin. Okay, okay na tayo dito mga boss. Ayan, pati itong uh, mga pinakang uh, side. Tsaka ito, sa side na to is na-retouch na rin natin to. Tapos yung uh, pinakang uh, ayan, extension natin dito sa may likod. Na waterproofing na pala natin to mga boss. Ayan, tapos na leak test na rin natin. Ayan. Ah, okay naman siya mga boss, is wala naman siyang uh, tagas dun sa ilalim. Tapos nakapag-framing na rin pala tayo dito mga boss nung pinakang kisame natin. Ayan, uh, bubong na lang yung uh, pinakang kulang nito. Uh, ayan, magpipintura na rin pala tayo mga boss dun sa taas. Yung, yung pinakang bubong natin, ayan, silipin natin mga boss. Ayan yung proseso pala ng gagawin natin dito mga boss sa pagpipintura. Ayan, katulad nito, uh, tinatanggal, uh, nililihan natin yung uh, pinakang mga kalawang mga boss. Ayan, makikita natin is, uh, uh, nilihan na natin yung mga kalawang. Ayan, yung ibang mga kalawang na yan is uh, lilihan din natin lahat bago natin pinturahan. After natin ito mga boss uh, lihahin. Ayun, lilinisin natin, pupunasan natin, tatanggalin natin tong mga, ayun, parang mga alikabok na kalawang mga boss. Ayun, makikita natin. Tanggalin muna natin yan. Tapos a-applyan natin mga boss ng uh, Turko. Yeah, totally mawala yung kalawang talaga pag in-applyan natin ng uh, Turko. Makikita natin marami na rin talagang kalawang. Na, ay, ito yung primer na gagamitin natin, epoxy primer gray. Ayan, bago natin applyan ng uh, pinakang final coat natin. Ayan, tapos ito naman yung, uh, yung Turko na gagamitin natin mga boss. Ayan, kung makikita natin mga boss is nasa lata siya. Ito kasi mga boss is, uh, ayun, kasya na naman dito to pang, uh, ayan, may, yung sa lalagyan natin ditong area is kasya na naman to. Kaya, ang binili lang natin mga boss is uh, two fifty milliliters lang to, itong ganito. May nabibiling tingi, may nabibiling ganito mga boss na tingi. Kung konti lang yung lalagyan nyo, kasi pag bumili tayo nung uh, one liter is uh, medyo mahal na siya. Mabibili ka na ganito sa mga paint center mga boss. Yung pinakang refill siya kung tawagin. Ganito lang karami siya. Yung turko, para hindi rin masayang kasi kung ganito lang ka laki yung area ng lalagyan natin is saktong-sakto na to. Ayun, ito yung epoxy primer na gagamitin natin bago natin finalan. Uh, kapag bumili naman tayo nito mga boss, isa may kasama na siyang catalyst. Ayun, ito kasi yung uh, pampatuyo. Kumbaga, pag pinaghalo mo yan, pag nahaluan mo na nito, uh, pabibilisin niya yung pagtuyo ng pintura mga boss. Kaya pag bumili ka nito is partner talaga siya mga boss. Ito four liters. Ayun, uh, tapos uh, ito pa pala mga boss, kung pag nagtimpla tayo nito, ayun, uh, share na lang natin. Kung medyo malapot siya, uh, nilalagyan pala natin na ito mga boss. Ayan, ng lacquer thinner para at least uh, hindi siya malapot masyado. Kapag malapot kasi masyado mga boss is uh, uh, pag in-apply din natin is nagbubuo-buo siya. Kaya kailangan din natin natin mga boss ng lacquer thinner o kaya acrylic na thinner mga boss. Ayan, uh, pwede natin ihalo sa ganitong itong pintura mga boss. Ayan, uh, ulitin na lang natin mga boss yung uh, step by step na gagawin natin dito sa bubong. Uh, bale ito nga, ayan, uh, nabanggit natin kanina, uh, nililiha natin yung uh, pinakang mga kalawang. After natin lihain yan mga boss, lilinisin natin. Pagkatapos natin linisin, a-applyan natin ng uh, turko. Uh, para totally mawala na yung kalawang niya. Tapos after nun mga boss, uh, mapahira natin ng turko. Uh, lilinisin ulit natin yun mga boss. Uh, gagamitin natin mga boss, ayun nga, yung lacquer thinner, lalagay lang tayo sa sahan. Uh, tapos tsaka natin lilinisin. Ang purpose naman nun mga boss, kaya natin ni uh, lilinisin ulit nung uh, pinakang lacquer thinner para mahugasan natin yung uh, pinakang turko. Kasi once na hindi natin nahugasan mga boss yung turko, tapos in-apply natin ng, ayun, in-apply natin ng uh, epoxy primer. Ang mangyayari kasi mga boss, uh, uh, may ke, uh, yung chemical kasi mga boss nung uh, pinakang turko, baka uh, magkaroon siya ng uh, ang tawag doon, yung chemical reaction. Uh, hindi, hindi lalapat ng maayos yung uh, pinakang uh, epoxy primer natin. Kaya kailangan is uh, lilinisin natin ng, mab ng mabuti bago tayo mag start nitong pag-apply ng epoxy primer mga boss. Tapos after naman mga boss, uh, after nung uh, epoxy primer, ayun, kahit anong kulay na mga boss na uh, pang-final natin, ayun, depende na sa atin kung anong uh, pang-final. Uh, pero yung pang-final natin dito mga boss is uh, ganito yung gagamitin natin. Bali, roof shield siya, uh, acrylic gloss roof paint. Ayun, ito yung gagamitin natin mga boss. Ayun mga boss, uh, punta muna pala tayo mga boss ng Garden Villas project natin. Ayun, silipin din natin yung uh, project natin doon. Uh, balik na lang tayo dito mga boss uh, mamaya. May dadalhin din kayo kasi tayo mga boss sa materyales para doon sa uh, Garden Villas project natin. Ayan mga boss, uh, nandito na pala tayo sa project natin dito sa Garden Villas mga boss. Uh, ito na pala mga boss yung uh, pinakang uh, uh, main natin dun sa uh, sa bago nating linya ng uh, toilet bowl natin sa dito sa first floor tsaka dun sa second floor. Is uh, nandito na pala mga boss, na hukayan na natin to. Uh, bali, i-connect natin to dito mga boss sa may uh, pinakang septic tank. Bali dito natin to i-connect mga boss. Tapos yung sa may pinakang uh, floor drain natin mga boss is nandito rin siya. Ayan, yung, ito yung P V C na didos natin katabi din dyan. Bali, i- i-connect naman natin dito yan mga boss. Kasi meron ditong uh, pinakang uh, public na drainage. Ayan, dito natin yan i-connect sa area na to. Ayan, tapos itong area pala na to mga boss is, uh, nakapag-start na rin pala tayo. Ayan, nasintadahan na rin natin to paikot. Uh, tapos inaayos na lang natin mga boss yung uh, pinakang uh, ayun yung pinakang biga natin. Uh, nabigaan na rin natin to mga boss, yung pinakang bakal nung uh, magiging biga natin. Ayan, tapos ito yung uh, pinakang linya ng uh, toilet bowl natin mga boss. Ayan, yung nabuhusan natin nung nakaraang. Dito yung pinakang toilet bowl natin mga boss. Uh, tapos dito yung uh, pinakang shower area. Ito nga, yung nakadrop yung nakadrop ng two inches to. Itong pinakang shower area. Tapos dito yung dito yung pinakang magiging lavatory natin mga boss. Ayan, dito sa area na to. Tapos yun, nag uh, ayan, nag-abang din tayo mga boss ng pinakang tatakbo dun sa second floor natin. Magkakaroon tayo dito ng pinakang toilet din. Bali sa dito, uh, ta, itong sa baba tsaka yung sa taas na ito. Magkakaroon din tayo ng uh, pinakang toilet. Uh, inaayos na lang natin ito mga boss, itong pinakang mga biga natin. Tapos nakapag uh, pa-deliver na rin pala tayo mga boss nung gagamitin natin sa uh, kisame tsaka sa mga drywall natin. Tapos ito na rin yung uh, ayan, yung pinakang cement board natin, yung Hardiflex yung brand. Uh, ayan, uh, nandito na rin siya. Ito nga palang gamit natin dito mga boss. The same nung lagi natin ginagamit is uh, uh, one fourth yung kapal nung lagi natin ginagamit sa kisame tsaka sa drywall. Ito na rin pala mga boss yung uh, pinakang uh, ayan, mga metal paring na ikakabit natin dito sa may pinakang ilalim nitong attic area. Yung pinakang magiging kisame natin. Ayun, nabanggit natin nung nakaraan mga boss, uh, uh, the same nung ginawa natin dun sa kabila. Bali, dito na natin ikakabit yung pinakang uh, metal paring natin sa may pinakang uh, channel bar. Bali, ito na yung pinakang magiging carrying channel niya mga boss. Itong pinakang channel bar. Ito na kasi yung uh, taas nung magiging kisame natin. The same nung uh, ginawa natin dun sa mga previous nating uh, uh, project dito sa Garden Villas mga boss. Eh, nakaabang na to mga boss. Ayan, may uh, mga groove na to na isasalpak natin dito. Ang nangyari kasi dito mga boss, uh, kung mapapansin nyo is uh, ngayon lang natin inuumpisahan yung uh, pinakang mga kisame nito tsaka yung mga drywall. Ang nangyari kasi dito mga boss sa project natin na to is uh, syempre hindi naman uh, lahat is kaya ng uh, biglaan, uh, kaya ipagawa ng dire-diretso. Ito kasi mga boss, yung uh, nung una mga boss, ang, uh, ang contract lang natin dito is etong extension dito sa likod, tapos itong uh, roof deck, tapos yung extension na yan dyan sa gilid. Ayun, nagka-problema pa nga tayo kasi nga natagalan tayo dito. Kasi yung pinakang uh, poste dito ng Meralco is matagal na tanggal, kaya hindi tayo nakagalaw dito. Ayun, ang pinakang kontrata natin nga dito is ito. Uh, itong extension dito sa likod tsaka yung dun sa gilid. Tsaka etong pinakang attic area. Kasi uh, binabudget din nung uh, may-ari yung pinakang budget para dito sa bahay na to. Nan kung kakayanin na ipagawa lahat. Ayun, uh, kaya etong pinakang uh, uh, magiging kisame natin dito tsaka drywall, ayun, pinadagdag na ulit nung may-ari yon. Kaya gagawa na tayo dito mga boss ng uh, pinakang mga kisame lahat tsaka yung pinakang uh, mga partition natin sa bawat room mga boss. Ayun, yun na, ayun na pala yung dinagdag ni nung may-ari nitong bahay. Uh, i-check pa ng may-ari kung kakayanin tong, kung kakayanin yung uh, pinakang tiles. Itong tiles tsaka yung kung susunod uh, kung kakayanin is yung huli na, yung pinakang full, ay, yung pinakang finish na. Uh, yung which is yung uh, pinakang mga pintura mga boss. Ayan, check. Maganda rin yung uh, plano nung may-ari dito. Ayun nga, pinatayo niya muna lahat ng structural bago tayo tumalon dun sa katulad nito. Ayan, yung mga kisame, uh, drywall, tsaka tiles. Ayan, mas maganda. Kahit sa akin mga boss, uh, advice ko lang sa mga nagpapagawa, mas maganda yung uh, uunahin muna yung uh, katulad nito yung mga structural, yung pagpapatayo na itong mga extension, mas maganda yung unahin kaysa mag uh, finish ka muna dito sa loob. Pero depende rin yan mga boss sa tao kung ano yung uh, gusto niyang ipagawa. Ayun.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Pinalitadahan muna natin tong area na to uh, bago tayo mag-forma uh, nitong uh, mga biga natin para dun sa pagpapatungan ng mga steel deck natin. Ito muna yung uh, inuna natin mga boss. Tapos yung dito mga boss, ayan. Et, ah, itong area na to, uh, pinalitadahan na rin natin to. Ayan mga boss, uh, nandito na tayo sa Lancaster. Ayan, silipin natin sa taas yung pinipinturahan natin bubong mga boss. Basta, eto na pala yung uh, pinipinturahan natin dito sa taas. Ayan, uh, ayan, bali pa dalawang coat na pala tayo mga boss. Ayan. Bali ito na lang yung natitira mga boss. Ayan. Bali pangalawang patong na yan. Ayan, okay na naman to mga boss. Uh, pangalawang patong kasi ano na, pantay na yung pinakang pagkaka-primer natin. Ayan, bali yun na lang yung side na yun. Yung ubusin na lang natin yung pinakang halo na yun. Uh, tapos uh, bukas mga boss, isa pwede pwede na natin tong i-final coat. Uh, chocolate brown yung uh, pinakang magiging kulay nito mga boss. Sa natapos na natin i-primer to. Ayan. Bukas mga boss is eh, ipa-final na natin to mga boss. Pa-final coat na natin tong uh, buong bubong para itong sa side na to mga boss. Ayan. Para itong uh, pinakang extension natin dito sa likod na in-extend natin is uh, may close na natin to mga boss. Ayan mga boss, uh, hanggang dito na lang ulit yung uh, video natin mga boss. Ayan muli, maraming maraming salamat sa inyong lahat na patuloy na sumusuporta sa munti nating channel mga boss. Ayun, kahit hindi tayo madalas na, na nag-a-upload mga boss, ayun, pa rin kayo mga boss na patuloy niyong sinusuportahan yung munti nating channel. Medyo mahirap kasi ngayon mga boss uh, mag-upload kasi nga, uh, ayun, uh, dalawa, dalawa ulit yung project natin. Uh, pumupunta ako dun sa kabila tsaka pumupunta din ako dito. Uh, kaya hindi na tayo nakakapag-edit. Ayun, hindi na rin tayo nakakapag-video. Kaya dalawang beses lang tayo mag-upload sa isang linggo mga boss. Ayun. Ayun mga boss, hanggang dito na lang ulit yung video natin. Ayun, uh, ingat na lang tayo palagi mga boss, and God bless sa ating lahat.